KimPau walang kaplastikan, mga totoong tao. Sobrang bilib ng sikat na Dubai vlogger na si Kim Royce Mantua, na kilala rin bilang Kimi Fierce, sa magka-love team na sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Last year kasi ay nakasama na ni Mantua sa Dubai, United Arab Emirates ang KimPau at nagkaroon siya ng chance na makachikahan ng dalawa sa kanyang vlog. Sa una pa lang ay nabaitan na si Mantua sa KimPau at parehong totoong tao raw ang mga ito at walang halong kaplastikan ang pakikipagtsikahan sa kanya. Sobrang nag-enjoy nga ang Dubai vlogger sa magka-love team. At nang bumalik last weekend sa Dubai sina Kim at Paulo, hindi raw sana makakapunta si Mantua sa kanilang meet. Pero mali ako, ang sweet pa nila, si Paulo, biniro pa ako, chika ni Mantua. Say nga namin sa Dubai vlogger na matagal na rin naming friend, talagang marami ang pumupuri sa KimPau dahil sa kanilang kabaitan at pagiging friendly. Ikinwento nga namin kay Mantua na sa tuwing nakikita kami nina Kim at Pau ay talagang sila ang unang lumalapit at bumabati. Ang bongga talaga ng ugali nina Kim at Paulo, ha?